Ayan po, mga kamason, halos ayan po yung natapos ngayon maghapon na trabaho natin. Ayan po, mga kamason, good morning. Come back po muli sa ating channel. Ayan, mga bintana ni Albert Laksa. Tapos ayan, pinanto natin kanina. Ayan, nililinis na po natin to. Nililinis na po tayo dito. Yung pinagkalatan natin. Ayan. Itutuloy na po natin to, itong pagta-tiles natin. Tapos ayun si paring Harold, si Utol. Ayan. Leo. Eh. Shout out kareng Atubaram. Bali, ano po muna natin to. Tapos na. Ayan, bali, yung palang ano, mga kamason, railing ay yung gradas natin dito. Ayan, 2x3 yung lalagay natin. Saka dito, maglalagay po pala tayo dito ng 2x3. So, ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako magtrabaho. So, let's go. Shout out kang paring Harold.
Ayan po mga kamason. Ilang araw na tayo. Pangatlo na po yan. Bali, pang-apat na araw na po tayo nagtatiles nito ng flooring. Ayan, ang ceiling ni Utol. Tapos ayan, ha. Pinatapal ko na rin para kapantay. Tsaka yun. Ayan po mga kamason, ha. Alas ayan po yung natapos ngayon maghapon na trabaho natin. Isa raw siyang maliit dito, tsaka yun. Ano, halos nasa uno. Tapos ay mga rinitats ni Utol. Yan o. Dun sa baba. Tapos tayo nag tile setter. Ayan, medyo makalat pa. Lilinisin ni paring Harold yan. Yan o. Sa likod. Halos nakabukas yung mga bintana dyan. Ayan, halos konti na lang po to. Konting-konti na lang mga kamason. Tatapos na rin yan. Yung mga ilaw natin, ayan, three-way switch natin. Ano. Pwede mong patayin dito, pwede mong buksan dun sa baba. Ayun yung switch niya.